Ang Apo ng Albularyo, Bawi ng Dugo. Isang kwento ng kababalaghan mula sa Tinig ng Guniguni. Sa baryo ng San Lucas, kilala si Lolo Hermogenes bilang isang matandang albularyo na hindi lang manggagamot kundi tagapangalaga ng hangganan. Tahimik ang kanyang buhay, ngunit sa bawat gabi ng kabilugan ng buwan, siya lang ang gising, hawak ang buntot ng pagi, pulang langis at dasal sa hangin. Hanggang isang araw pumutok ang balita. Patay si Lolo Hermogenes. Natagpuan siyang nakahandusay sa gilid ng sapa, walang dugong natira sa katawan, tuyot ang balat, nakadilat ang mga mata. Ang mga matatanda sa baryo ay tahimik, ngunit ang mga bulong-bulungan ay lumaganap. Bumalik na raw ang mga aswang, at ang bantay ay patay na. Pag-uwi ng sundalo mula sa malayong destinasyon ng Mindanao, isang lalaking tila laging seryoso, palaging alerto at may mabigat na nilalaman sa puso ang bumaba sa bus. Si Marco, apo ni Lolo Hermogenes at isang aktibong sundalo. Hindi pa man siya nakakapasok sa bakuran ng kanyang lolo, ramdam na niya ang bigat ng katahimikan. Ang kubo ay sira ang bubong, ang bakod, wasak. Sa mesa, naroon pa ang lumang aklat ng orasyon at ang itim na kahon na hindi kailanman pinapagalaw ng kanyang lolo. Dahil sa kanyang ranggo at koneksyon, nais ni Marco na ipaimbestiga ang pagkamatay ni Lolo. Ngunit mismong kapitan ng barangay ang nagsabing, "Hindi muna yan maaabot sa mga korte, iho. Hindi tao ang kalaban natin dito." Ang lihim sa kahon. Gabi na nang mapagdesisyunan ni Marco na buksan ang itim na kahon. Sa loob nito ay anting-anting na tila may dugong nakapinta, bote ng pulang langis, lumang papel ng orasyon sa baybayin, at isang sulat. "Apo, kung binabasa mo na ito, ibig sabihin ay nakuha na ako ng dilim. Panahon na para ang susunod na tagabantay ay ikaw." Sa sulok ng kwarto, natagpuan niya rin ang lumang sibat ng kanyang lolo, may balot na balat ng ahas at ukit na mga pangalan sa katawan. Isa-isang binasa ni Marco. Karamihan, apelyido nila. Ang gabing tinawag ng kadiliman. Ilang araw matapos ang libing ni Lolo, pinuntahan si Marco ng isang matandang babae. Hapis ang mukha, nanginginig. Hinila sa bubungan ng apo ko kagabi. Wala kaming nakita. Nang buksan ang bubong, may mga kuko sa loob.
Marco, bagamat sanay sa labanan, ay hindi sanay sa ganitong klaseng kalaban. Ngunit bitbit ang sibat, ang langis, at ang orasyon, pinuntahan niya ang pinangyarihan, ang bahay ng matanda, nasa paanan ng bundok. Ang labanan. Sa gitna ng gabi, habang binabantayan niya ang paligid, narinig niya ang mahaba at matinis na tili ng babae sa itaas. Tumalon mula sa bubong ang isang nilalang, kalahating tao, kalahating paniki, may pulang mata at dila na mahaba. Nang makita siya, nagsalita ito. "Kahit bumalik ka pa, bata, hindi mo kami mapipigil. Patay na ang huling bantay." Ngunit si Marco, matatag na tumayo, pinahid ang pulang langis sa kanyang palad at sumagot, "Bantay ang lolo ko, pero tagapaghiganti ako." Sa isang iglap, tumalon ang nilalang. Sumugod si Marco. Bumagsak ang sibat sa hita ng aswang at habang ito'y pumipiglas, binigkas niya ang orasyon ng kanyang lolo. Sa liwanag ng lahi, sa lakas ng dugo, sa utos ng Guniguni, bawiin ang nilalamon ng gabi. Umalingawngaw ang hangin, napaatras ang aswang. Isa-isa silang naglabasan mula sa kadiliman, tatlo, lima, pito. Palibot si Marco, ngunit isa-isang bumagsak habang pinapaikot niya ang sibat na may langis. Tulad sa giyera, ginamit niya ang taktika. Hindi lang bala, kundi orasyon. Hanggang sa ang huli nagsisigaw, sinunog ng sariling balat sa liwanag ng kandila. Pagkatapos ng laban mag-aalas kwatro ng umaga nang tumahimik ang paligid, nanatiling nakatayo si Marco sa gitna ng sira-sirang bakuran, sugatan ngunit buhay. Sa huling bugso ng hangin, narinig niya ang tinig ng kanyang lolo. "Apo, sa wakas natupad mo ang panata ng dugo natin." Simula noon bumalik si Marco sa kubo. Hindi na siya bumalik sa kampo. Sa halip, pinagsama niya ang natutunan bilang sundalo at ang iniwang kaalaman ng albularyo. Ginamit niya ito para bantayan ang hangganan ng kanilang bayan. Hindi lahat ng sundalong umuuwi ay para magpahinga. Ang iba may misyon pang hindi pa tapos.